Kumakain ng mani. Pagkatapos ng ano, mani kahapon. Gagawa na ako ng prepare ng panghapunan. Kararating lang namin, so nagmimerienda ulit ako. Nagutom. Busy na ako. Dami ko nang gagawin. Magano pala ako ng spinach. Kailangan ibabad ng mabuti itong spinach kasi nga, ano siya, maputik. Maraming mga lupa-lupa. Kaya kailangan ibabad ng mabuti. Ayan. Kanina ko pa ito binabad, tapos nung inahon ko, ang daming putik-putik. So, ayun. Kikilos muna ako dito. Kasi nga kumain kami sa labas. At meron pa akong tinake out na pansit. Hindi siya nagalaw. Hindi siya nagalaw to. So, merienda. Dami. Masarap siya. <laughs> Magtitira pala akong konti. Baka gusto ng alaga ko. Marami to. Hindi ko kayang ubusin. Pa? Siguro, ito na lang yung iwan ko. Ito na yung kainin ko. Ito. Okay na siya. Masarap to. Sa super, super namin to binili.
Walang makitang ano, mga karne ng baboy. Sahog, wala. Konting gulay tsaka carrots lang makita mo dito. Pero malasa siya. Tapos nito, prepare na ako ng ulamin. Yan, sarap. Dami ko pang gagawin. So lang, hindi ako mahilig sa lutong ganito dito. Mas mabuti kami magluto. Pero okay naman siya. Lasa. Masarap sana yan sa tinapay kaso nga lang okay na to. Ganun lang yun. Ganun lang kadali. Marami pa to pero hindi ko kaya. Yan lang. Mamayang gabi na yan. Hindi ko kayang ubusin. Mani. Halo-halo na yung kinain ko. May biscuit pa. Baka mamaya konti lang yung kainin ko. Mani pampagising. Hugas na ako. And then, Prepare na ng ulam. Ayan. So, ayun nga. Pauwi na naman ako ngayong, ano, sa Pinas, sa Friday. 1 week ako doon. Saturday ang balik ulit. Hanggang Saturday. Namatay kasi yung nanay ko, so kailangan ko umuwi. So, ayun. Wala. Kumbaga, ganun lang talagang buhay, no? Life must go on. Sana abutin din ako ng ganong edad. 79. 79. Sana umabot din ako ng ganon. No? Sobrang init, guys. Mag-ingat po kayo. Minsan nga na, sobrang init, nakakahilo. Sobrang nakakahilo yung init ng sikat ng araw. Yan, hugas-hugas muna bago maggawa ng mga kung ano-ano dyan. Baga marami pa akong gagawin. Itong alaga ko ay pinag-anuhan ko kanina, pinagagalitan ko kasi nga, hindi pa niya yung ano, naglalaro. Eh, ang haba na ng oras niya ng paglalaro kanina. So, ayun, pinagalitan ko nga siya. Sabi ko, gawin mo na yung homework mo. Kasi nga, wala na tayong oras. Kailangan mo pang i-memorize yung ano. Kasi ginagawa ko dyan, guys, pina-spelling ko na siya. Sarap ng pansit na kinain ko. Sarap. Masarap din yung ano. Ngayon ko nalasahan ng sarap yung mani na niluto namin kahapon. Kasi kahapon, guys, hindi namin siya malasahan ng husto. Kasi nga, yung parang ang dami mo nang nilagay na asin, pero parang walang asin. Ngayon ko lang nalasahan yung ano, asin niya. Sabi ko, oh, baliktad. Kahapon talaga, kasi niluluto namin sa tent kahapon yan. Tapos ano, <laughs> lakas ng hangin, tapos may ulan. Di naman ganun kalakas ang ulan. Pero syempre nasa tent kami, tapos tolda kami, nakatrapal kami lang, ganun. Syempre, ang buhay, OFW, diba? So, ayun.
Tapos nagluto kami ng paksiw na galunggong. Siyempre, ako'y nagluto. Parang sumasarap na yung niluluto ko. Ewan ko lang sa mga kasama ko kung nagugustuhan nila yung aking luto. Dali ang kilos na lang to. Kasi anong oras na eh. Kailangan matapos ko yung trabaho ko. Hindi pa ako nakaligo. Pero parang gusto ko na lang mamaya maligo kasi mainit. Mainit sa gabi. Mamaya na ako mag-prepare ng ano. Kaya okay na to. Yan. <coughs> Nakasamid yung ano. Itong mani. Suot na yung merienda ko. Ito meron pang mani. May natitira pang mani. Ilagay ko sa ano. Dali lang. Lagyan ko siya ng, ayan. Lalagyan ko siya ng ano, ng, ano ba ito? Tutumba. Lalagyan ko siya ng isang ganito plastic. Tapos baguhin ko yung ano niya. Para yung may ano kasi, feeling ko maraming mantika. Feeling ko lang. Pero hindi naman. Feeling ko lang yun. Feeling ko lang. Oh. Pero hindi ko pwedeng kainin ko ng ano. Lagay ko lang sa ref. Mamaya na yung paggawa ko nito. Tsaka luya. Kasi madali lang yung ulam.
So, ayun, meron na kami ulam na duck at saka ampalaya. And then, mag-ano na lang ako ng konting ano, kasi sasabawan ko yung bata kasi ayaw niya ng ampalaya. So, ayun. Ilang beses ko na siyang ano, hugasan, pero meron pa din. Kaya kailangan hugasan mabuti. So, hanggang dito na lang. Bye-bye!